Pre, yung bahay mo, nasaan?
Natulog na yung 2 oras. Pag magising ko, wala na.
Saan? Dito yun, dito? Putang ano na yun.
Sabi ko pa naman na dahan-dahan nila pag sira, kaya baka masira. Tapos ngayon kahit pinto, wala na tira.
Eh, saan mga damit mo? Wala.
Ah, meron pa pala yung CR.
Sinama pati mga
Mali ka dyan. CR pala naiwan.
Ah, diyan ka na siguro titira.
Ah, ito, wala tira pa.
Ha?
Mabuti na lang, may CR pa natira.
Aray ko. Puta.
Naawa siguro sa akin.
Putang galaw.
Hinirap ako ng sira, guys. Nanawagan po ako sa mahal nating Pangulo. Bigyan nila ng importante yung mga mamahirap.
Ayun.
Tignan niyo po yung mga kabayan namin.
Nasira na yung bahay niya.
Sira po na wala kayong malipatan.
Bakit 5K lang?
Ba?
Nagtataga na lang po kami sa kalakal para lang mapambigas kami.
Putang na yung walang awang ano na yun, no? Traktor.
Ay, kailangan natin lang.
Yung bahay, sira. Tinuluyan na talaga.
Ay, palitadahan na namin.
Oh, ito pa lahat. Halagang 5,000 lang. Ay, saan kayo mapupunta yung 5,000 na yun, no? Saan mapupunta, saan maaabot yun, 5,000?
Wala. Wala talaga. Hindi man makaupa ng bahay yun.
Oh, kasi, kada na ngayon. Pamasahe pa lang, yung maglipat ka, yung ano, yung sasakyan pa lang, 5,000 na. <laughs> Wala na.
Wala na nga.
Mag-aarkila ka lang sasakyan, 5,000 na. Wala na yung 5,000 mo na binigay. Oh, tanggalaw na yan. Ah, so yun. Natuluyan na talaga si Ryan, no? Wala na. Ubos na.
Hindi, pag ganyan sila, pag ganyan sila na yan.
Dito ka sa ito.
Yung sa akin, mabawasan ko lang konti.
Ayun, traktor na yun, no? Handa na sa second round. Oh, di ba? Nasa ilalim tayo ng tulay ngayon ng Anunas Friendship. So, yun. Ito ang kanito ba ito? Ah, kay ano to?
Alan? Ay, alin?
Ito? Kay yung kay Foreman, oh.
Alan?
Yung kay Elmer dito, kahit magdikit lang yun, eh.
Oo.
Sabi ko na, tatanggalin tong ano yan.
Tanggalin na eh.
Oh, di ba? So, yun. Wala tayong magagawa. Gobyerno nang nakialam. Ang problema lang, 5,000 lang yung binigay. Oh, di ba?
Nakakasira na yan.
Oh.
Di ba sabihan?
Oh. Ito sila, nasira na. Self-demolish na, self-demolish. Oh, yung babae, sayang to. Magkano ang gasto ito? Siguro mga 310,000 to, no?
Wala, walang may-ari dito.
Pwede, no?
Kay Elmer na bahay, wala na. Wala na bahay ni Elmer. Ayun ko si Elmer.
Ako, alaala na talaga ang iisipin ko.
Elmer! Ay,
Ako, hindi ako naghihiram sa gobyerno. Eh, alam ko, hiram na to. Pero sana naman bigyan nila ng malipatan.
Oh, yun.
Wala, wala eh, wala.
Hindi.
Malipatan na talaga yung problema.
Wala nga.
Hindi kasi
Ang halaga ng bahay ko, 0.5 million. 5,000 lang binigay sa akin.
sikat to. Kung Ilog Pasig ka nakatira, may relocation ka.
<laughs>
Pag Ilog Pasig ka.
Kaya ang pakiusap ko, konsiderasyon lang.
Oh, yun. Hindi ka nga, wala nga, hindi nga sikat tong ilog na to.
Hindi naman tayo mga aso eh.
Ano unas lang to eh.
Kahit saan pwede tayo tumira eh.
Depende naman sa anong nas, no?
<laughs> Kung sa Ilog Pasig ka nakatira, may relocation ka.
Bara si Junior Kabinata.
Yun, kasi yung may relocation eh, di ba? Ilog Pasig.
DPWH yung mahapon wala.
Pero talaga, mahirap na tayo, lalo tayo naghihirap.
Wala na, sayang lang yung mga bahay. Ito. Ay, ikot lang. Oh, par. Sa'yo ito, par? Sa'yo yan? Oh, di ba?
Alas 5 yan.
Oo. Sayang. Kawawa naman.
Wasak na wasak ang panty ni Maxima.
Taga rito eh.
Hello.
Dahil kuya kay Irel, may kita ni sa ano.
Shout out. Ayun.
Oh, ano ka rin? Bakit?
Ble! Magre-release na ako.